Magandang araw. Ako si Nurse Maria at tatalakayin ang mga hakbang sa paghahanda ng pasyente bago ang nakatakdang operasyon. Layunin naming tiyaking ligtas at mahusay sa bawat paraan ng inyong buong karanasan bilang paghahanda sa inyong operasyon. Una, tiyakin na kumpleto ang mga dokumento tulad ng consent form. Ito ay isang dokumento na inyong pipirmahan na kayo ay pumapayag na gagawing operasyon. Gayun din kung kayo ay sasalinan ng dugo o iba pang procedure na maaring gawin sa inyo patungkol sa inyong operasyon. Pangalawa, ipaalam sa doktor ang anumang allergy o gamot na iniinom. Ang impormasyong ito ay critical para sa kaligtasan ng pasyente. Pangatlo, sundin ang mga tagubilin tungkol sa pagkain at pag-inom. Karaniwan ipinapayo na huwag kumain ng 8 oras bago ang operasyon. Pang-apat, magsuot ng komportableng damit tulad ng hospital gown. Kayo ay bibigyan ng gown o pwede kayong humingi sa inyong nurse o attendant bilang paghahanda. Panglima, iwasan ang pagsusuot ng alahas, magahit at tanggalin ang nail polish at makeup. Ito ay makakasagabal sa pagsusuri ng inyong kondisyon. Pang-anim, dapat maligo at maglinis lalo sa parte kung saan kayo ay operahan upang mabawasan ang posibilidad na makakuha kayo ng impeksyon. Sa huli, mahalagang mag-relax at huwag mag-alala. Ang mga nurse at doktor ay nandito upang tiyakin ang inyong kaligtasan at kaginhawaan. Maari kayong lumapit at magtanong upang masagot ang inyong mga katanungan. Kami ay nananalangin at umaasa para sa tagumpay at sa inyong mabilis na paggaling matapos ang inyong operasyon. Maraming salamat mula sa Regional Orthopedic Center.